Wow! <laughs> So, good morning mga ka-warriors. Ayan. This is a blessed day today. So, ayan, magkakape tayo. So, pagising ko sa umaga, nagkakape ako. Nakikita nyo naman yung baso ko, maliit lang talaga. Para hindi maparami ako ng inom. At konting kape lang yan. Maliit na yan ang baso ko, pero kalahati lang yung laman niya, no, 'di ba? Sobrang tipid. So, nasanay na rin ako na uminom ng tubig na konti lang talaga para makontrol ko yung fluid na magagamit ko everyday. Kasi 'di ba, 1 liters a day lang tayo. So, pag nasobrahan, alam ko na. So, medyo hahapuin na ako niyan. So, ayan. Daming paliwanag, eh, no? So, yun. Kita nyo naman, may natirang kamote. So, yung kamote na yan is yung merienda namin ng kahapon pa. Yan. So, syempre, hindi naman siya nasira, kaya kinain ko, may natirang isang piraso. Sayang naman. So, ayan, for the balat ang person. <laughs> So, pag umaga kasi hindi ako kumakain ng kanin. Hindi ako sanay. So, minsan, nagugutom ako pag hindi ako nakakain ng hapunan kasi lalo pagkagaling ng dialysis. Minsan pagkagaling ng dialysis tapos medyo hapon na ako makarating sa bahay, mga 5 or 4. Pag akyat ko niyan, di na ako makakababa kasi diretso tulog na ako niyan. So, kinabukasan na ako makakain. Kasi pag ako nakatulog, sabi ko, wag akong gigisingin kasi nahihirapan nga akong makatulog. So, pag nakatulog ako, dinidire-diretso ko na. So, 'di ba tayong mga dinadialysis, yun yung problema talaga natin eh, yung hirap tayo matulog sa gabi. Hindi lang ako sa gabi nahihirapan matulog, kahit sa araw, hindi ako makatulog. So, yan. Kaya kumain ako ng kamote. Kasi pag pinilit ko kumain ng kanin, minsan na nagsusuka ako. So, ayan, samahan niyo ako. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng aking IG, yung nasa liig ko. So, ako lang po yung naglilinis niyan simula nung gumaling na yung kamay ko, yung inoperahan na sa pistula ko, na kaya ko nang gumalaw. Ako na yung naglilinis. So, ayan, may Tegaderm tayo. Konti na nga lang yan. So, ayan, nag-order ako. Sobrang liit. <laughs> Nagkamali nga ako ng order. Kasi yan yung una kong in-order is 10 centimeter mahaba siya. So, ginugupit ko pa yan sa dalawa.
Para maliit lang kasi sayang naman kung masyadong malaki yung tatakpan ko ng Tegaderm, mainit. So, yan. Yung tinatakpan ko lang talaga is yung sakto lang. Yung hindi lang siya mapasukan ng tubig o maalikabukan. So, ayan. Tapos, may gasa tayo. Yan. Gasa sponsor by <laughs> dialysis <laughs> center. Hindi kasi para, ano, di na ako bumibili, binibigyan na lang nila ako kasi yung dapat na ilalagay sa akin doon sa center, hindi na nila nilalagay kasi pagdating doon, na malinis na yan bago ako pumunta ng dialysis, nililinis ko na yan. So, ikakabit na lang nila yan. So, yung gasa na gagamitin sa akin, binibigay na lang sa akin kasi ako naman na naglilinis. O, simula nun, ayoko nang ipalinis sa iba, ako na lang kasi parang mas control ko yung galaw. Yung galaw or hawak doon sa IG ko. Ayoko kasi siyang parang nagagalaw dito sa puno. Siyempre, ano yan eh, fresh yan eh, na nakatusok dun sa katawan mo. So, ramdam, ikaw yung nakakaramdam kasi sa katawan mo nakatusok. So, ganun yung pakiramdam ko. Kaya, pag kinakabit yan, hinahawakan ko kasi ayoko nang nagagalaw na basta may, ayoko. <laughs> Wala nang paliwanagan, <laughs> basta ayoko. So, ayan, pero minsan, ano, bihirang-bihira pag, ano, pag bigla ang dialysis na hindi ko malilinis sa bahay, yun, na sila na yung nagpapalit ng buong gasa. Pero pag alam ko yung schedule ko, syempre, gigising ako ng maaga. So, nakikita nyo, ano yan, dalawang gasa. Yung nasa itaas na gasa, yun yung tinatakpan ko ng Tegaderm bago umalis dito. Tapos yung sa baba, tape na lang para pagdating dun sa dialysis, tatanggalin na lang nila. So, ayan, tinalian ko muna yung buhok ko para hindi sumawsaw dun sa ano natin. So, ayan, malinis naman na yung kamay ko kasi bago ako humahawak ng ano, nag-a-alcohol naman ako. So, ayan, tatanggalin ko siya. So, yan, ganyan lang siya. Buti nga po kasi sa baba nilagay, hindi yung sa may leeg talaga. Kasi kung sa leeg yan, mahihirapan ako. So, ayan, sa harap ko ng salamin, inaano, nililinis kasi para makita ko siya. Ayan, tatanggalin ko lang yung lumang nilagay ko. So, ang linis ko po ng aking IGI every other day. Pero minsan, pag medyo tinatamad ako, 2 days. <laughs> Yan. Pero pag 2 days na hindi ko siya nilinis, pagtanggal ko niyan, syempre, fresh nga yan na nakatusok. So, namumuo yung dugo dito sa gilid. Mas makati siya na masakit kasi natutusok yung fresh dito na sugat sa pinagtusukan ng IG. So, alam niyo yan sa mga nagda-dialysis. So, Ayan, kailangan ko siyang dahan-dahanin na hilahin kasi yung tahi niya, kasi nakatahi yan guys sa ano, sa balat ko. Makikita nyo yung kulay blue na yan, malapit sa ginugunting ko. Yan, may ano yan, may sinulid yan dyan na nakatahi sa balat. Kaya nung hindi pa natanggal yan sa balat ko, ang sakit niya pag nagagalaw. Kasi syempre nahihila-hila lalo pag nililinis. Pag kinakabit yung ano, dialysis machine dyan. So, masakit siya pag nagagalaw. Kaya, minsan umiiyak ako kasi masakit talaga siya, guys. So, ayan, sa katagalan, so ilang buwan na ba yan? Di ko na mabilang. Ano, last year pa yan eh, na nilagay. So, dapat 3 months lang yan. Kaso, syempre guys, wala pa tayong pampa-repair ng ating fistula. Kaya iniingatan ko po na hindi masira. So, ayan, di ba nakikita nyo? Yan, nakakabit yan sa liig ko. So, yan, pag natanggal ko na yung Tegaderm, sprayhan ko na yan siya ng alcohol. Tsaka lilinisan ko na yan. So, ayan, sorry guys kasi hindi siya makita. Ayan, wala kasi nagvi-video eh, kaya mahirap. So, nilagay ko lang yung cellphone ko sa harap. So, ayan, nakikita nyo naman na nililinis ko yung puno niya kasi yun yung pinaka-importante linisin. So, ayan. Ayan, ayan, yan. Nakikita nyo yung ano na yan, yung blue na yan, na parang may kulay itim na sinulid. Yan. So, natanggal na siya sa balat ko, kaya hindi na ako nasasaktan. Dati kasi nasasaktan ako pag nagagalaw siya. Kasi nagsusugat siya. So, ayan, bumitaw na siya. <laughs> Kusa na siyang bumitaw. <laughs> So, okay lang naman. Kaya, naggugupit ako ng extra Tegaderm na maliit para ilagay dyan, para hindi siya gumalaw. So, ayan, tinatanggal ko siya at pinapalitan tuwing nililinis ko yan. So, nakikita nyo yan, dalawang ano siya kulay, pula at saka blue. Kasi isang palabas yung dugo, parang ata yung kulay blue yung palabas, tapos yung kulay pula is yun yung papasok na dugo. Pag napasok na kasi, naibalik na yung dugo sa katawan ko, guys, is malinis na yan. So, imbis na yung kidney ko maglilinis ng dugo ko, yung machine ang naglilinis, 'di ba? Kasi pinifilter na nila, tapos doon na rin nagsiseparate na rin yung tubig doon. So, sumasabay na yun sa paglabas ng dugo ko yung water, syempre. <laughs> Ang galing, no? Hindi ko nga maisip paano nahihiwalay yung dugo sa tubig. <laughs> <laughs> Basta yun na yun. So, syempre, ayan. So, makati yan siya, guys, pag tinanggal mo, syempre, nakabalot siya ng plastic. Kasi yung Tegaderm plastic yan. Para hindi mabasa yung ating ano, ating IG. So, minsan, naglinis na ako ngayon, kinabukasan nilinisin ko ulit kasi sobrang kate. So, hindi ko siya pwedeng kamutin kasi may infection. So, ang gagawin ko, lilinisan ko siya tapos yung gasa, kung may gasa akong binili na nakaroll, yun yung ginugupit ko ng maliit na parang kasing laki lang din ng bulak. Tapos, nilalagyan ko rin ng alcohol. Tapos, yun yung kinukuskus ko ng bongga kasi para matanggal yung kati niya. Kasi pag bulak, di ba, ang bulak smooth lang. So, hindi ako satisfied. <laughs> So, yun yung ginagawa kong pangkamot, yung gasa kasi medyo maano siya. So, ayan. Sinusukatan. Ayan yung hawak ko na maliit na Tegaderm na gumupit na ako. So, inaayos ko siya para dikitan. Madali lang naman siya linisin, guys. Oo. So, may panlinis talaga yan dyan na parang kulay pink. <laughs> Kaso wala akong nabili, kaya alcohol na lang. Pwede naman yan alcohol lang. Basta, ingatan mo lang yung IG mo. Hindi siya mabilis ma-infection. Nasa pag-iingat naman yun eh. Sa awa ng Diyos, guys, simula nung kinabit yung IG ko, hindi ko naramdaman yung katulad ng nasa singit na laging nababasa. Ano, hindi siya nababasa kasi Tegaderm yung nilalagay ko. Hindi ako nag-ano, ano to, nagchi-chill. Kasi pag nabasa yan, guys, ma-infect, magchi-chill ka. Sa awa ng Diyos, simula nang kinabit yan, hindi pa naman ako nag-chill. Isang beses kasi, wala pa akong Tegaderm, so naghilamos ako. Siguro na, hindi naman siya direct na nalagyan ng tubig. Yung gasa, nabasa. So, syempre, yung gasa is parang tela. So, umakyat, umano yung tubig, parang sinipsip ng gasa. So, syempre, naanuhan ng tubig yung puno. So, pag hawak ko, ay, sabi ko, "Hala, nabasa." So, agad-agad ako nagpalit. So, yun lang yun. Nag-chill ako ng saglit. Pero nawala din naman. Tapos, simula nun lang, nag-iingat na talaga ako. Kaso minsan, huhubad na ako sa CR na, maliligo na ako. Napapansin ko, ano pala, hindi pala, wala palang gasa kasi minsan pinagpapahinga ko naman siya, guys. Tape lang yung nilalagay ko para, kasi pag Tegaderm yung ilagay ko, plastic siya. So, minsan, para maka, ano naman, di ba? Makahinga-hinga. <laughs> Pag sobrang init, so tape yung nilalagay ko.
Kasi pag ano, sobrang init, nagpapawis yan guys sa loob. So, minsan yung pawis na tumutulo dun sa loob, pakiramdam ko makate. <laughs> Siyempre, pag ramdam mo na may tumutulo dun sa balat mo, 'di ba? Parang makate siya. So, ayan, yung gasa, gugupitin ko lang siya. Ay, yung gasa. Yung Tegaderm, yan. Tatanggalin ko lang yung parang takip niya, tapos, ayan. So, bago ko yan siya gugupitin, sinusukat ko na para hindi masayang. Yung saktuhan lang talaga. Nung una, nahihirapan ako maglagay ng Tegaderm, pero nasanay na rin ako kasi medyo mahirap siyang ilagay pag hindi ka marunong, mag-aano siya, magkulot-kulot. Yan, magtupi-tupi. So, dapat ayusin mo siya para hindi magkulot-kulot. Yan, magtupi-tupi. <laughs> Tupi-tupi baga. So, ayan, yan, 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 yan. Ganyan lang yung ginagawa ko. So, dahan-dahan lang. Para, ano siya, matakpan. Yan. Tapos, dalawa kasi ang ano niyan eh, yung isa sa, yung puti, tapos sa taas. Tatanggalin mo pa yung pinaka-top niyan. Para yung matira dyan is yung pinakamanipis na parang plastic. So, yun na yung magiging cover niya. So, maganda ka, pag naka-IG kayo guys, is may Tegaderm kayo. Kasi mas, ano siya eh, mas safe. Oh, sa totoo lang, mas safe siya kasi hindi siya mapapasukan ng alikabok, hindi siya mababasa, 'di ba? O kahit maabutan kayo ng ulan kung sakali nagbibiyahe kayo. So, safe siya, hindi siya mapapasukan ng tubig. Yan. 'Di ba, nahuhubaran na ako. So, nasanay na ako guys, hindi na rin ako nagbabra. Wala rin naman lalagyan. <laughs> Walang kakapitan. <laughs> So, ayan. Mas maganda pag ako naglalagay. O, syempre, ayaw ko na may ano, yan. Nakaganyan lang siya. Nagkamali. So, yun lang guys. Thank you.